Oo. Sa pra.
Tsaka sila yung ever supportive dalawa.
Ah, yeah, masasabi ko.
Parang, sinabi nga po namin kasi parang, kasi may, nung mga unang, ano kasi, mga unang changes na gusto namin gawin.
Mm-hmm.
Hmm.
Ano pa kami, bukod sa doubtful, parang na, na hesitant kami kasi nafe-feel namin na wala kaming makuhang support.
Hesitant pa.
Mm-hmm.
Tapos parang that time, syempre naisip namin na parang todo ano kami, grind kami sa, ay sorry, ba, ano slang, ah, todo ano kami,
Hmm.
Pursige.
O, sige.
pursige, pursige kami sa mga lahat ng mga ganito. Tapos, hindi namin alam kung na-appreciate kami ng mga older
Hindi.
Hmm.
Hindi ito yan.
members.
Pinag-usapan namin ni Luz yan.
<laughs> May usapan pala sila, oh, ayan.
<laughs> May say pala sila. Sila pala.
Yan.
Oh, sige na nga.
Kasi minsan may mga issue parang gano'n.
Share.
Nakikinig lang kami.
Oo.
Sabi namin ni Luz, Mel, sab- eh, minsan magko-comment ako kay Mel, ay kay Luz, Mel, doon na lang tayo sa support.
Mm.
Mag-support na lang tayo sa kanila. Huwag na lang tayo makialam. Basta lahat ng gagawin nila, i-support natin.
Mm-mm.
Yun naman, no?
Yun ang nagsabi ni... <laughs> Sino ba nagsabi nun? Nagkukwentuhan kami na Tita Mac dito sa bahay. Tapos yun nga, sabi na, na-open namin na feeling namin minsan hindi, hindi kami na-appreciate kasi ang dami namin ginagawa, tapos ganyan-ganyan.
Mm-hmm.
Sabi ni, ewan ko kung siya nagsabi o si Tita Mac. Ay, si Tita, oh, Tita Mac. Sabi niya, huwag kayong mag-alala.
Oh.
Kay Ate Luz pa lang, tsaka kay Ate Mel, ever, <laughs> ever appreciated na kayo. Lagi ba naman, lagi may chat, I appreciate you.
Yeah, every time.
<laughs>
<laughs> Sino hindi makaka-appreciate? Literal na may word appreciation nandun. <laughs> Nagaganap lagi.
Oo.
Pero I think yun yung isa sa ipagpapasalamat namin.
Mm-hmm.
Why? Kasi um, we are not asking that, honestly. We are just maybe looking for at least um, a simple masabi lang na, ah, yung participation ko, nandyan ako. Magpa-participate ako. Wag niyo, ano, hindi niyo ako kailangan anuhin. Magpa-participate ako. Yung simple na ganon, okay na sa amin yan. Pero yung um, there's always a word of appreciation na may sinasabi kayo, it's really a big deal for us na kahit na hindi namin nasasabi lagi, we're very thankful. Kasi um, I think vocal naman kami doon sa iba namin nakakasama. Sila Tita Mac, sila Ate Michelle, sila Ate Sheila, na, na yung part na yon, yung gesture na yon, aware kami at dama namin. Kasi yung time na hinahanap namin yung sino bang makakaintindi sa ginagawa namin? Kasi iniisip namin, um, are we just thinking for us? Are we just thinking for ourselves only?
Mm-hmm.
Or we are really trying to think for the betterment ng buong samahan?
Hmm.
Mm-hmm.
Because all throughout, yun talaga yung plano. Yun talaga yung ginagawa. Yun talaga yung sinusubukan namin. But nahihirapan kami because walang boses na iba.
Yeah.
Yung tipong, yeah, there is something like this na pwede kayong mabasa, pero tahimik sila. So, dalawa yung side mo eh.
nandun sila sa part na ina-accept, ayaw lang nilang mag-react, pero okay lang sila or they're not really okay sa lahat ng
Kaya
Ando kami
Kaya wala silang
nangyayari.
sa, ando
hindi sila.
react.
kami sa side na we're okay. Na susuportahan namin kahit anong mangyari. Kaya sa, sa lahat ng practice, sa lahat ng ano, nandun
Oh.
Yun naman.
kami.
Yun yung pwede naming masabi na sa inyo lahat na hindi namin sila ma-, ah, matatawaran doon na mula nung nagbumalik sila sa pagiging active, pinatunayan nila na hindi lang sila bumalik para mag-serve. Bumalik sila because they really wanted na maging part ulit ng family.
At saka maging better kasi naalala ko si Tita Luz pa lang nun, eh, ano, hindi, naalala ko lang
Support system. May entry na siya. <laughs>
<laughs>
din siya, yung dapat magpa-practice tayo before mass, na nandun ang aga din ni Kuya Mark nung time na yun.
Mm. Siya.
Si Tita Luz ang laging andun, oo.
Nagpo-push.
Andun sila, ang
Yeah.
Ano na ba ako nun?
aga nilang nandun.
Hindi ka pa, nandun na, pero hindi,
Hindi ako
Oo.
lagi pang sulpot, sulpot, sulpot.
active pa.
Pero, yun nga yun, lagi nilang sinasabi yun na, sino magpa-practice? Eh, ang lagi lang naman nandito, si Tita Lucy, Ate Lucy, ganito. So, sila lang ang lagi ni Kuya Mark ang nandun during that time.
Yeah, yeah. Oo, oo.
Nakakapag-rehearse sila before, pero,
Yun.
Ah, doon sa sasakyan ni Mark.
mm-mm.
Mark.
Diba? Which is katotohanan naman, aminin naman natin, dumating sa point na nagkasawaan, nagkawalaan ng gana, napagod, na-drain.
Na, napagod.
Yun nga yung sinasabi namin. I mean, <clears throat> lagi kaming pinagsasabihan um, na magpahinga kayo. Naiintindihan na namin. Pwede kayo magpahinga. Naiintindihan na. Honestly kasi, tita, I think isa yung masasabi ko na yung pahinga nandyan lang, pero yung ini-enjoy mo na yung ginagawa mo, yun yung sinasabi, di ba?
Ginagawa mo.
Kung pwede lang kami sumahod dito sa samahan na to. Ay, guys,
Sabi ko nga, guys,
We quit our day job.
sabi ko talaga sa inyo, panalo kami para sa O T pa lang.
hindi na kami magtatrabaho at mag-aaral.
<laughs>
Magpo-full time na lang kami dito sa T A C. <laughs>
Pero joke lang po yung hindi mag-aaral ah. Para sa mga batang gusto sumali, join lang po.
Pero dapat mag-aral.
<laughs> Aral pa din.
Ah, may, may requirement po kami dito. Dapat ano ka, nag-aaral ka or kaya B S graduate.
Bago ka kumanta, may ganito ka na.
<laughs>
<laughs>
If nag-aaral ka, ito yung grade mo dapat.
Yung, yung ano, yung requirements,
Umabot sa ganung punto, no?
Requirements yun, requirements.
yung requirements namin nasa description box. <laughs>
<laughs> Pero, yun yung isa sa inaano namin na pwede naming masabi sa inyo na nagpapasalamat kami sa mga naging effort niyo. Kasi simple events, andun kayo. I mean, yung isang events natin dun sa isang hotel, guys, meron kami nun. I think we were able to publish that man.
Yes, naka.
Um, Tita Luz is not really a performer during that day. She has, um, anong tawag doon?
Yeah. Sinuport niya lang yung B F F niya, guys.
Meron talaga siya schedule event.
Oh, yeah. Oo nga.
<laughs> Oo.
Nandun lang siya to support us. So, andun sila. Siya, si Ate Sheila, si Kuya Joven. Ang dami.
Si ano, si
May mga naging support.
Pero,
Si
Zoe.
pero inanohan,
Zoe, si Jai, si Bri.
Madami. Sila Joy, sila Brian, Bea.
inanohan ko siya noon. Sabi ko, oy, sumama ka. Di ba sinamahan kita nung...
<laughs> Ito nga, taga, taga, taga decision.
Alam, isa yun sa masasabi.
Pag Luz, na inuubo ko. Ay, hindi, sumama ka. Ay,
<laughs>
Sabi ko, di ba sinuporta kita nung ano?
Marion.
Dapat suporta mo rin ako.
Pero isa yun masasabi ko, tita, na yung mga simpleng ganon na alam natin during that time, ilan lang kayo alto ngayon, nung time na yon kasi laylo yung iba.
Oo.
Pero, believe din ako na
Uy, tsaka, ay sorry ah, to cut you off. Grabe talaga, sobrang thankful at guilty ako at the same time nung time nung metro, nung
event.
Mm.
metro. Kasi nagkasakit ako nun for two weeks. Like, wala talaga akong boses,
Unexpected.
Boses.
walang nalabas. Tapos, alam ko kasi may health, may health problem si Ate Mel during that time. Tapos si Ate Lu, syempre, nakakapagod naman kasi na buong day, tapos may event pa.
Tapos may event, dalawang araw pa.
Two days.
Dalawang araw pa.
Two days na magkasunod.
Oo.
Na ano.
Tapos wala din akong ibang maasahan na alto. Kasi si Zarina, syempre, kailangan niya pa ng guide that time kasi kakapasok niya lang.
Mm.
So talagang ano, like, nag-guilty ako kasi sinalo, sinalo nila akong dalawa.
Oo, kaya pala.
Like, <laughs> yung seniors pa yung sumalo sa akin.
<laughs>
<laughs> Kaya hiyang-hiya ako.
Di ba sabi mo, Ate Mel, kaya mo ba talaga?
Kaya, yun. Kaya, kaya mo ba? Oo.
Sabi ko, oo, kaya ko.
Which is yun talaga yung doubt namin nun. Tita, iniisip ka namin, iniisip namin kayo, yung condition nyo, yung, yung sitwasyon.
Kasi ako, may, simula nung na-hospital ako, may time na hinihingal ako.
Yun nga po,
Yun nga po eh.
Mm.
yun yung inaalala namin.
Pag hinihingal ako, sabi ko, sabi daw ni Luz, bakit parang hindi kita narinig? Hinihingal na ako noon, hindi na ako makakanta.
<laughs> Mm-mm.
Nangangatog na yung boses ko. Kaya sabi ko, gumagano na ako doon. Tapos, medyo kunwari pa, pa-lip sync na ako noon. Ganun.
Pero,
Pero, pero ngayon, okay naman na.
Mm.
Oh, kasi lagi kong pinagpe-pray yan kada kanta.
I think,
Sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng boses. Huwag mo ko hingalin ngayon. <laughs> Ganun. Ganun eh, hindi naman.
so isa yan sa testament talaga na you are asking for, I mean, um, how could we say this? Yung mismong ano ni Lord para makapag-serve ka.
Yes.
Because eventually, you know na everyone can go to church and pray, but not everyone can help the congregation mismo para makakanta. And then you really wanted to be part of that. I think, tita, isa yun sa napansin ko na gusto ko din i-share na una dati, napapansin ko nung, nung nakabalik ka na, nung naging ganito, naka, ano ka, andun pa yung very shy ka pa pag
Oo.
Mm-mm.
kumakanta.
Oo.
I mean, dati nakikita kita ulit, uh, pag nung start tayo, nung bumalik ka na, andun yung tipong kinakabahan ka.
Oo.
Dumating sa point, <clears throat> hindi talaga, dumating din siya sa point na um, maiiwan siya.
Tsaka hindi siya nagsasalita.
Saan?
Maiiwan siyang kakanta sa simba, sa may Mega Mall or kaya dun sa may, hindi, sa may San Felipe during that time.
Oh my God.
Oh.
Nandun yung itsura mong kabaka. Yeah.
Kinakabahan talaga. Hindi dahil
Pero I think, tita, eh, yung masasabi ko, dati yun. Kasi ngayon, hindi na yung nakikita sa'yo. Kaya mo ngang, pinatunayan mo nga, di ba?
Nung ano, nung unwind.
Um,
Di ba? Pinatunayan niya nga na kaya niya eh, na
at saka ang pwesto niya sa misa ngayon, eh katabi na si M J.
<clears throat>
<laughs> Baliktad na!
Teka lang.
Hinahanap niya na si Ate M.
Is, isa, isa yun, natawa ako last Sunday, may kwento ako.
Oo.
<laughs> Sabi ko kay tita. Kasi may kanta kasi na pagkatabi ko siya, nag-aalala ako kasi may required na kanta na kailangan kong tumaas at lumakas.
Mm.
Ngayon, katabi ko si tita, <laughs> eh, inaalala ko lagi yun. Dumating sa point na akala ko magpapalit sila ni Tita Luz. Nagulat ako, hinatak niya si Tita Luz. Sabi ba, dito ka nga. Kaya tinanong ko siya, Tita, ba't nakipagpalit ka? Okay lang ba sa'yo? Okay lang, hinahanap ko nga eh. <laughs>
Kasi, kasi pagka tumaas yung boses mo, kailangan kong pantayan. Parang gano'n. <laughs>
So, napupwersa ka lalo.
Oo, napepwersa rin ako.
Napwersa siya.
Pero, hindi na siya, wala ka ng kaba.
Wala na.
Wala na. Ayun naman yung maganda ngayon na masasabi ko na na-develop mo sa'yo ng sarili.
Oo. Mm. Mas malakas pa nga boses ko dati. Kaya ngayon, dahil sa ubo siguro, ganun. Pero ngayon hindi. Hindi na, okay na ako.
Hmm. So ngayon, tita, if, um, kay Tita Luz, Tita Mel, if you're going back sa lahat na nangyari ngayon, if you're going to tell it to your, I mean, to your son, to your daughter, no, you have a son, you have a daughter, ano yung pwede mo masabi na ito yung pinakamasayang alaala ko sa choir?
Hmm. Mm. Ano nga yun?
Yung tipong pag,
Yung
Ano, ano
pag
pinakamasayang alaala
nga?
kinuwento, pag kinuwento mo siya, pag kinuwento mo siya dun sa,
<laughs> Parang ako eh.
sa kanila.
Binili ako ni Ate Luz.
<laughs> pag kinuwento mo siya dun sa mismong anak niyo pareho, tapos tinanong nila, ano yung, ano yung pinakamasasabi, yung pinaka naging masaya mong alaala sa choir? Na mas-share mo, na masasabi mo na pwede siyang maging reason para magkaroon, oo, parang maging ganun din yung mismong ano mo, anak niyo.
Para mag, mag-serve din.
Hmm.
Kasi ako pag tungkol sa choir, yung mga anak ko may boses naman din. Hindi naman sila
Mm.
Lahat naman po may sorry.
sintonado. Hindi
Invite na nga namin nung
<laughs> May
hindi ah!
san, <laughs> nung
boses naman po lahat.
Hindi ibig sabihin, hindi sila sintonado.
umatin eh.
Marunong sila kumanta. Ngayon, nung nasa San Felipe kasi yung anak ko, nagle-lecture din yan sa school.
Mm.
Ngayon, dahil sa busy nila, hindi sila makaano.
Hindi nila magawa ng time.
Hindi nila magawa. Kaya, pwede ko rin i-share siguro yung pagkanta kung talagang meron na silang ano, may time na sila. Kasi minsan sinasabi ko, mag-choir ko kayo. Sabi ko, eh, nakikita ko rin kung paano naman busy yung mga dalawang anak ko.
Paano mo pinapakilala sa kanila yung ano, yung talk? Like, paano mo, paano mo ini-introduce? Kunwari, yung T A C sa kanila. Parang, uy, sali ka sa T A C, masaya kami, ganun. Anong sinasabi mo?
Ay, so far pa, hindi ko pa nasasabi na gano'n. Pero nakikita naman nila kahit yung, yung asawa ko nga sabi niya, pinababayaan ko na nga lang si Ime eh. Sabi niya, kasi nakikita ko masaya siya.
<laughs>
<laughs> Sabi niya gano'n.
Wow, ang sweet!
Pero tita, yun yata yung ano, is it okay na masabi na isa po sila sa Tessa, pareho po sila ha.
Ah.
Pareho po sila, mag-best friend po sila, pero may pareho pa po sila.
<laughs>
Ah.
Aside sa nagsiserve, aside po sa part sila ng T E C, may isa pa po silang pareho.
Oo.
Ano po yon?
Ah, ano?
Yung husband.
Yung husband namin,
Husband niya, hindi ko husband.
<laughs>
ah,
Hindi, I mean,
Teka lang, malinaw. Hindi ko kinaya.
I mean, husband niya, hindi yung tita. Hindi ko naging
Oo, oo, ta. Yung
Ah, sabihin natin,
husband.
mga ano, isa sa pare, I mean ano, <laughs> teka, hindi ko kinaya yung sinabi ni Tita Luz.
sabihin natin partner niya. Partner tawag doon?
Sinisclaim niya agad.
Kaya nga, ang aga, ang aga ng disclaimer niya.
Disclaimer siya.
Yung disclaimer niya malala talaga. Ay, tita, hindi mo yun yung inisip ko.
Hindi, bali yung, yung husband niya, tsaka yung, yung,
<laughs>
Partner mo kamo
Partner mo
hindi,
dati?
before.
yung father nung anak ko is my best friend din.
Oo, oo. Ah, na pareho din.
Ah.
Parehas ding N A C. T A, N
Ah,
Ah, na
A C
mm.
pare, parehas
before. Oo.
N A C.
pantenor.
Yeah.
Ano yung meaning ng N A C before? Para sa inyo?
New Assumptionist Choir.
New Assumptionist Choir.
New Assumptionist Choir. So, from New Assumptionist Choir, pinalitan naman siya, nag-rebrand, naging The Assumptionist Choir.
The Assumptionist.
Bago pa yon, may Assumptionist Choir pa.
Ay, okay.
Assumptionist Choir lang.
Sorry.
Assumptionist Choir.
Assumptionist Choir to the Assumption, to A C, to T A C.
So, N A C, A C, tas T A C.
A C.
Okay. Yun ang history ng choir.
Final.
Na, ah.
<laughs> Sila, sila na ang sumagot.
<laughs> Pero, yun tita yung isa sa masasabi natin, no, na nakakatawa lang na pareho kayo na nakakilala ng masasabing yung um, naging reason bakit kayo nagkaroon ng pamilya at nakabuo ng inyong mga magagandang mga gwapong anak because of this choir as uh, at the same time.
<laughs>
Yes.
Actually, siya ang nag-recruit dun sa husband ko.
Ah, kasama rin sila sa ano?
Ah!
Dating singing Christian ba siya?
Recruiter pala to si Apple.
<laughs> Parang napansin ko nga.
Diba?
Si Alan?
<laughs>
Oo.
Sabi ka recruit.
Siya ang nag-recruit. Kita mo,
Tita, bakit hindi ka
Hindi,
matanda ka na.
lumipat sa ano?
oo.
Joke.
Hindi, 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 hindi.
<laughs>
<laughs>
Oh, kasi, kasi naman yung mother niya, yung mother at father niya, magkasama din sa or, the same organization ng mother and
Ayun.
Ah, so since
father ko.
Ah.
birth, since birth pala B F F sila.
Mukha nga.
Hindi, hindi.
Hindi naman. Kumbaga doon lang sa ano, nagkataon lang na pareha sila magkakasama sa organization.
So marami talaga kayong ano na,
Uh, similarity, oo.
Mm.
connections before pa lang.
Mm-mm. So, since si, si Alan na-meet ko nga dahil doon sa ano, so in-invite ko ngayon.
Oo. Sa mother niya.
Pero si, I'm sorry, <laughs> talaga inano,
Sinulot.
<laughs> Hindi ko kinakaya yung term ni Tita.
in-emphasize pa talaga. Matindi.
Dati siyang ano, singing Christian, di ba?
<laughs> Hala, nag-name drop pa!
So, nag-raindrop pa.
Blessing. Group
Okay lang.
Sinabi pa si
ano, ah, sing.
Ay, hindi.
Christian daw.
I-edit mo yun. Joke. Alam mo naman ako, masyado ako ano, kung ano gusto, gusto ko sabihin.
Go lang, tita. Kaya sarap makakwentuhan eh.
O, di ba?
Ah.
Tapos, pumayag naman. Pero ang tagal, no?
Mm-mm.
Oh.
O, doon. Hanggang sa, siguro, naging okay na rin sila ng dating partner niya.
Mm.
Eh, kami mag, mag-best friend na.
Oo.
Ayun.
Kaya yun.
Yun.
Yun na yun.
So, naging isang grupo din kayong apat?
Apat kami.
Mm-mm.
Doon kami nag-sleep over sa kanila.
<laughs>
I-sleep over din tayo sa inyo eh.
Sa amin?
Oo naman. Tayong apat.
San, ay, oh, hindi.
Tayong apat.
Hapon lang yun.
Wait lang, mag-aaway muna sila. <laughs>
Balikan namin kaya
Hapon lang yun.
Bigyan, bigyan
Matutulog tayo sa
pagtapos na sila.
natin ng time.
inyo.
Ah, okay.
O, di ba?
Hindi ko rin matandaan yun eh.
<laughs>
<laughs>
Pero yun yung nakakatawa, no, na um, hindi mo hinahanap pero dumarating din siya at nagiging reason mo siya. Kasi ngayon, happy, ikaw ang makapagpatunay niyan, Tita Mel, yung sa situation mo ngayon. Um, stick naman kayo hanggang ngayon. At ngayon nga, naiintindihan ni Tito Alan yung sitwasyon kasi siguro nakikita niya how happy
Oo. Oh. Oo. Oo.
Mm.
Mm.
yung nagi- yung ikaw sa pagiging part.
Wala nga siyang sinasabi, "Oh, may practice kami." <clears throat> Minsan sinasabi pa niya, "Anong oras practice niyo bukas?"
<laughs> Siya na
Gano'n.
Ah.
Siya na.
nagtatanong.
Mm.
Uy, bihira yung ganyang partner, ah.
Kasi 'di ba, sometimes ang nagiging issue before
Napapabayaan ka na lang yung gusto.
Oo.
ay ang sinasabi, wala ka ng time dito, wala ka ng time sa ganyan, busy ka
Oo.
Puro ka na lang ganyan, puro na lang choir mo.
na lang. Kasi it is not really expected, lalo na kung may family ka.
Isa nag-
Meron kang partner, meron kang wa-
Family, oo. Kaya nga nung lumaki na yung mga anak ko, kaya na nila. Basta ilutuan mo lang sila kasi hindi sila marunong magluto.
Ah.
Lalo yung asawa ko hindi rin marunong magluto.
Puro lalaki, tita eh. <laughs> Puro lalaki.
Oo. So, kailangan yung pagkain marunong na sila maghugas, magsaing ng kanin. Basta ang luto ng ulam. Kaya tuwing umaga, maaga akong gumigising 'pag Sunday para magluto.
Para talaga magawa yun.
Prepare talaga.
Kasi ikaw din ay may duty. <laughs>
Oh.
Medyo rin.
<laughs> Kasi sabi niya, "Anong oras na kayo niyan?
Duty na rin sa ko.
May practice pa kayo, may mega ball pa kayo, ganyan, ganyan, ganyan."
<laughs> So alam na buong araw ang nawawala.
Wala. Oh, tapos minsan sabi niya, "Oh, ba't wala kayong practice 'pag Sunday, Saturday?"
<laughs>
"Wala, nagpahinga kami." <laughs>
Pero tita, hindi naman nakakompromise yung tipong pag sinasabi. Kasi di ba usually, we, we all know that, na tinatawag ang Sunday sa family day.
Mhm.
Hindi.
Hindi.
Hindi naman.
Hindi, kasi ngayon ano, eh, kal sa dati, dati sama-sama kami.
Unaware.
Kaya nga ngayon, buti na-convince ko sila na, "Mag-mass naman kayo," sabi kong gano'n.
Sa Mega Mass.
Dalawang mass 'yun, bahala kayo kung saan kayo pupunta.
Saan kayo papasok?
Sabi niya, "O mass tayo, ah, tayong apat, ah, ganyan, ganyan.
Okay.
Tapos sunduin na rin natin si mama."
Mm-mm.
Ang cute!
Sabi gano'n.
Yan, laging nandun sila. Kaya nga may naisasabay si Tita Bel pag uuwi.
Oo.
<laughs> Sino sasabay?
<laughs>
<laughs> Pero yan, Tita Luz, ikaw naman yung sa side mo, para dun sa daughter mo.
Balik
By the way, yung daughter kasi ni Ate Luz, guys, nasa U- U S. U S, wala dito.
U S, yeah.
So, unlike kay Ate Mel na may, ano siya, mga anak siya.
Oo. Hindi, pero naka, nag-join din siya ng N A C.
Mm, nag, mm, before.
Oo, before, before daw.
Ano pa lang siya noon? I think she was nine years old.
Nung nag-join.
She was the youngest of the N A C <laughs> member.
Oh.
Oo.
Oh.
Kasakasama ko siya. Kaya nga, kaya si, si, si Alice nga yung ano, yung ninang niya.
Ninang.
Mm-hmm. So, so during those time, every Sunday, kasakasama ko siya. So parang naging ano na rin niya yon, naging, parang naging used na rin siya doon. Kaya pag ano, gumigising din siya. <laughs> Sumasabay sa akin.
So, yun talaga yung nagiging ano. Pero ngayon, tita, ngayon na nasa ibang bansa siya at ikaw ang nandito, um, what is she thinking right now? You being part of the T A C, you being, having this kind of busiest time, mga ano mo.
Ay, wala. Wala siyang ano. As long as my mom is happy.
Mm, gano'n din siya.
So, she's really there to support you.
Oo.
I think nung na-meet ko din naman siya personally nung time nung kay
Yeah, she's... Oh, di ba?
Oo, yung
nanay.
Mahiyain pa nga eh.
kay nanay.
Nanay is Mahiyain, pero I mean, she's really supportive dun sa mga nagiging ganap.
Oo. Walang, walang ano siya, wala siyang, wala siyang ano sa akin.
So, yun naman yung ano.
Basta kung saan ka masaya, if masaya ka dyan, okay lang sa akin.
Mm, cute.
So, walang masasabing
At saka nga kasi, nasa ano ka ng, ano ng life mo. So, it's time for you naman to, to give, to give
have a life to give.
Di ba nga, life starts at sixty?
ano naman sa sarili ko. Oo.
Naurong. <laughs>
forty!
Hindi ko na alam. Hindi ko na lang talaga alam. <laughs> Oo, hindi ko talaga sa uurong.
Naurong.
Or,
Lagi na lang. <laughs> Basta si Easy kasama niya, laging may mga nauurong na kasabihan. <laughs> Nakadepende sa sitwasyon niya at gusto niya ng araw na yun.
Naiiba.
<laughs> Kung ano yung nararamdaman niya. Pero yun, um, happy kami na yun yung side ng family niyo. At least, yun naman yung una dapat na i-check
mm-mm.
Mhm.
natin pare-pareho. Kasi, yun yung isa sa bakit gusto ko malaman eh. Yung, how are they thinking about us? Especially yung nagiging setup natin. Because baka ang thinking na nila is, um, biniburnout na namin kayo, masyado.
<laughs>
Kasi uh, yun yung inaalala ko talaga, even nung nag-events,
Mhm.
Mm-mm.
Mhm.
um, we're really scared. Um, baka mapagod kayo sobra and then ma-out of hand, uh, handle na yung sitwasyon.
Mhm.
Parang sila tatay, sila ate Abby.
<clears throat> Diba? Yun yung isa sa inaalala. Pag may mga nararamdaman, we really decided na uwi.
Health talaga. Si Ate Mac.
Mhm.
Diba?
Tama.
Mm-mm.
I mean, we know that you really want to serve, but again, we always have to check ourselves. Pero
Oo.
Mm-mm.
ngayon, tita, yung mga condition niyo, are we really good?
So far kasi,
So good.
<laughs>
so far,
So
So good.
kakaano ko lang, kak
Hindi ko talaga kailangan. <laughs> So far, so good.
<laughs> So far, so good.
Iba!
So far kasi kakatapos lang ng x-ray ko.
Buti na lang far yung binanggit mo.
Katatapos lang ng x-ray ko kasi may follow-up x-ray ako sa baga.
Okay.
Tapos, ah, to the echo kasi siguro yung kaya nagpapalpitate yung ano ko, yung heart. Dahil meron ako sa, sa ano, to the echo next week naman.
Mm.
Pero wala namang sinasabi yung cardio ko na meron kang sakit sa puso.
Dapat ikabahala or what?
Oo, ganyan-ganyan. Gusto niya lang ng follow-up.
Baka sign, baka signs of aging lang.
Just to make sure.
Pwede rin.
Kasi medyo nagmahina.
Mm-hmm.
Mabilis na.
Pero tingin nyo, ano din naman yun. Siguro kung, kung may magiging ano, wala namang bisyo, wala namang ano.
Oo.
Nagyoyosi ka ba, ate?
Hindi ah.
Okay.
Never. Oh, galit na.
Oh, nagalit siya, oh,
Bakit galit ka? <laughs>
Galit.
hindi nga
Galit ka.
Hindi ah.
kasi.
Na-offend! <laughs>
<laughs>
Bigla, bigla, hindi!
Defensive.
<laughs>
Hindi ah.
Never. <laughs> Pero yun yung pinaano.
Na-offend.
Kasi, yun lang naman yung inaalala natin just to make sure we, um, we are really happy na nandyan kayo.
Mm.
But at the same time, nagsasabi naman,
Pag di naman namin kaya, kami naman na ang talagang ano, yun.
Sabi niya.
mag-go, magde-decide.
Oo. Kaya nga ito, kulit na kulit si Easy nun eh. Ate Mel, talaga bang kaya ko?
<laughs>
Oo, oo.
Talaga nga ba na-chat ko noon, mga nobela?
Kasi yun yung worry niya eh. Yun yung worry niya. Kasi wala siyang magawa. I mean,
Kasi 'di ba may pu- puyat, pagod, practice, ganyan.
tapos, isa din sa inaano namin noon is, hindi na namin, gusto niya din pumunta para mag, ah, mag, oo, mag, para maging technical team.
Ako?
Eh,
Oh,
Oo.
Support.
hindi niya
hindi na nga,
Hindi na kinaya.
kinaya.
hindi na, hindi talaga kakayanin. Kasi, I mean, we know yung hard work na nandun, but at the same time, kung may mga masyari, hindi kasi natin mapanghahawakan, hindi natin malalaman.
Mm-mm.
Kaya that's the reason why, isa yun sa pinaka natutuwa ko sa lahat ngayon.
Kaya kung hindi po kami nakapag-upload ng episode ng December, alam niyo na
Matagal-tagal,
Alam niyo na.
bakit.
busy po, <laughs> at may sakit.
<laughs> At may sakit.
<laughs>
<laughs> So, ayun.
Oo, dami hindi, ang dami naman nagkasakit talaga.
Ang dami nag-ano, nung time ng,
Ubo, sipon.
yun yung mga ganap. Ngayon, tita, dun sa mga all throughout ng naganap sa buong, um, story natin. Story. I, I mean, hindi natatapos, unended to eh.
Oo.
Walang katapusan, tuloy-tuloy lang, endless. Ano yung pwede niyong masabi na mapayo dun sa mga gustong maging part ng choir, sa mga new member na nasa choir
Hmm.
<clears throat>
natin ngayon, at sa mga taong undecided pero they are thinking na, am I going?
Back.
Can I?
Hmm.
Can
Yung mga
Can
I join back?
ganong tanong,
I go back? Ganun.
Hmm.
or maybe dun sa mga old member na nagda-doubt kung kaya pa ba nilang bumalik.
Mhm.
Kasi,
At kung ano,
Pa.
pwede pa ba?
kung pwede pa ba silang bumalik.
Welcome pa ba?
Welcome pa ba kami?
Yung mga ganon. Ano yung pwede niyong masabi sa kanila?
Based on experience.
Well, well ako kasi, ang ever since nga di choir, ito, ito lang yung organization ko before pa. So, ang masasabi ko lang, if you are if if you are a member of this kind of choir na talagang makikita mo yung camaraderie. <clears throat> Parang kahit saan ka mapunta sa ibang panig ng mundo, <laughs> hahanap at hahanapin mo talaga na. Kasi nung nandun ako, iba kasi ang ano doon, iba ang buhay doon. Talagang inaano ko na, inano ko sa isipan ko na pag pwede na talaga, na okay na na makabalik ako. Kasi I don't, I really don't decide na doon talaga tumira.
Mm-hmm.
Dito talaga. Iba, ang, iba, although mahirap ang buhay dito. Pero pag nandito ka, mas yung saya na maano mo is solid na saya. Unlike na nasa ano ka. So yun ang inano ko talaga na pag uwi ko sa Pilipinas, babalik ako sa choir. Dahil doon ko lang talaga na ano yung, yung, yung ano ba, yung, yung camaraderie nga ng mga ano, doon ako, doon ako nag-grow, doon ako, everything. So, for those who yung nag-aano pa na sumali ng choir, huwag na kayo magdalawang isip. Kasi, kasi hindi, iba, iba talaga pag meron kang, pag nakahanap ka ng isang, isang ano, organization na doon mo na makikita lahat, lahat ng yung happiness, yung, yung accepted ka for who you are and everything.
Sumali na kayo.
Hindi ka na, hindi, hindi ka na mag-aano na magdalawang isip pa na umalis. Kasi accepted ka eh.
<clears throat>
So, magiging part na yon ng ano mo, ng life mo na pag dumarating ang Sunday, talagang ano mo, gumising ka na maaga to prepare and to attend the Mass.
Hinahanap mo na talaga siya.
Yung routine.
Hinahanap na ng katawan mo.
Yung routine.
Nasa sistema na siya.
Oo. So, yun.
<clears throat>
Ikaw naman, Ate Mel.
Ako naman, kasi pag simula nung ano, nung nawala ako sa choir, minsan na naiisip ko rin na parang ang sarap ganitong oras ako dati, na eight o'clock pa lang nagre-ready na ako. Sabi ko gano'n na magsimba. Ngayon hindi ako nakakasimba. Yung time na yun. Pero kung talagang masarap kasi yung meron kang nags-, nagsaserve ka sa simbahan, hindi lang ikaw mabibless. At the same time, <clears throat> masarap yung may, lalo may yung grupo na mapupuntahan mo, maganda. Pero dito sa amin, siyempre maganda talaga. <laughs>
Yes!
Talagang
<laughs>
Maganda.
pronunciation niya yan.
Maganda. Sa, lalo na, nag-okay na kami dahil sa ano namin, sa, sa turo. May mga nagtuturo na. Kaya, mag-join na kayo. Masarap kasi mabibless ka pa. <laughs> Diba? Yun lang.
So, I mean, although, ano, tingin ko kasi isang, ano eh, um, living testament kayo up until now, ongoing, yung mga pinagdaanan nyo, naka-experience kayo.
Mm-hmm.
Isa kayo sa mga pwedeng masabi ko na mga mutual ng mga unang nag-share ng story na there's always a particular gap moment na <clears throat> naglaylo din sila, literal silang nawala ng connection at all, naging busy sa mga bawat buhay nila.
Mm-hmm. Laylo, oo. Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
But yung calling kasi, kayo ang nag-decide.
Yes.
Mm-hmm.
Kasi ikaw, kung kahit naman nung naiisip mo siya, hindi ka pa naman gumagawa ng action eh.
Hindi.
Kahit nung pinipilit ka na niya una, hindi ka pa naman eh.
Hindi.
May moment ka din na saka mo lang inisip na, ah, go-go ako.
Oo.
Diba? I mean, lahat tayo may mga nagiging reason kung kailan lang natin gustong bumalik. Ito para to dun sa mga old member na gusto.
Mm.
Na yung T A C, hindi siya nawawalan ng, um, reason para bumalik. Sabi nga eh, may mga nagko-comment din na old member na, um, they really wanted to go back, but apparently, wala sila dito eh, nasa ibang bansa sila. But, kung nandito sila, they really wanted to be part again.
Mm-hmm.
Hindi naman sila nawala eh. Physically lang.
Physically.
Pero their memories, their stories is really, alam mo yon, nandyan na yan.
Nandiyan, mm.
Part na yan. So, hoping, sana yung mga nandito, it's your chance na ma-realize ulit kung kailan. I mean, nobody, no one can tell you kung kailan at kailan nyo ulit mararanasan yun.
Ka.
It's only you yung makaka-experience nun or masasabi nyo.
Mm-hmm.
So, para sa mga bagong gustong sumali, join us, try, and then try to remember kung ano yung gusto nyo maging purpose. But again, the main purpose of the T A C is just really to serve. Kung ano man yung nagiging happiness is just really part of it.
Serve the Lord.
Masarap mag-serve.
Adds on na lang yung mga event natin, mga gano'n.
Mm-mm.
Family.
Pero yung mm.
Yun nga yung nakalagay doon, di ba? Music, family, and service.
Purpose.
Yun yung main purpose. Yun yung reason.
Kung di niyo pa napapanood, eh, meron po kaming nirelease na video
Oo.
Yeah,
Yes.
na aming
panoorin niyo yun.
I hope you can also support us. We are really to rebrand everything. Not really about the memories. It's really part of it. The story, history. We're just trying to make sure the identity will be established.
Hmm.
Tatakbo na naman siya. <laughs>
<laughs> So,
Kaya nga eh.
So, ayun, again, sa mga gusto naman bumalik, pwedeng pwede pa kayo
ayun, again,
Welcome na welcome pa.
bumalik. Huwag kayong magdalawang isip, huwag niyong isip, huwag kayong mag-overthink. Huwag niyo isipin yung mga what ifs. Try niyo muna.
Pumunta na lang kayo, oo.
Try niyo muna. Kasi nga, di
nagalit
Punta na lang kayo
ba,
na siya.
and kausapin
may motto nga tayo, di ba? Na once an Assumptionist,
Once the Assumptionist, always an
Always an Assumptionist.
always an Assumptionist.
Assumptionist.
So, that's all for today's episode. Kita-kits tayo for the next episode. <laughs>
Yeah. <laughs> Soon, kasi malapit na talaga agad. Again, thank you so much.
Oo.
And bye!
Bye. <laughs>
Bye!
Bye!